Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa ikalabing tatlo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Nararamdaman mo ba ang banayad ngunit kaakit-akit na hatak ng kalikasan sa araw na ito? Isang hindi maipaliwanag na enerhiya ang bumabalot sa iyo, tila isang bulong mula sa universo na nag-aanyaya sa iyong yakapin ang kasayahan, kalayaan, at ang mapaglarong espiritu ng buhay. Para bang may isang mahiwagang ritmo sa paligid mo, isang musika ng kasiyahan at sigla na bumabalot sa iyong araw. Ang enerhiyang ito ay nagdadala ng pag-asa at inspirasyon, na parang isang paalala na hindi mo kailangang magmadali o sumunod sa mahigpit na mga panuntunan upang maramdaman ang saya. Ang pagiging bukas sa kasalukuyang sandali, sa mga simpleng bagay na nagdadala ng aliw, ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla upang harapin ang anumang hamon. Mararamdaman mong mas sensitibo ka ngayon sa emosyon ng iba, at ang iyong malasakit ay lalong titindi, na nagbibigay daan sa iyo upang mas madaling makipag-ugnayan at makipagkapwa-tao. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong maging seryoso sa lahat ng oras. Sa katunayan, ang pagpapahinga, pagtawa, at pagyakap sa mga maliliit na kaligayahan ay maaaring maging susi upang mapanatili ang isang balanseng pananaw sa buhay. Ito ang araw kung kailan maaari mong hayaan ang iyong sarili na maging masaya nang hindi iniisip ang mga alalahanin ng bukas. Madalas tayong lamunin ng responsibilidad, abala sa mga gawain, at puno ng alalahanin tungkol sa hinaharap. Ngunit ngayon, hayaan mong ipaalala sa iyo ng universo na hindi mo kailangang pasan ang mundo sa iyong mga balikat. Ang kasiyahan ay hindi isang bagay na dapat ipagpaliban para sa ibang araw, ito ay isang mahalagang bahagi ng buhay na kailangang isabuhay sa bawat sandali. Ang kasiyahan ay maaaring makita sa mga simpleng bagay, sa isang masayang pag-uusap, sa tunog ng iyong paboritong musika, sa init ng araw sa iyong balat, o sa halakhak na hindi mo mapigilan dahil sa isang biro ng kaibigan. Ang mundo ay maaaring maging mabigat minsan, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi mo maaaring hayaang pumasok ang liwanag. Maaari mong matuklasan na sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kasalukuyan at sa mga maliliit na bagay, mas nagiging bukas ang iyong puso sa positibong enerhiya.
Ang pagiging mapaglaro at masayahin ay hindi tanda ng irresponsableng pag-ugali, sa halip, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa buhay mismo. Kapag natutunan mong tumawa at magsaya kahit sa gitna ng mga pagsubok, mas nagiging matatag ang iyong loob at mas nagiging malinaw ang iyong pananaw sa hinaharap. Ang saya ay hindi isang bagay na hinahanap sa labas, kundi isang bagay na nililikha mo mula sa loob. Sa paggalaw ng buwan sa Virgo, maaaring maramdaman mo ang matinding pangangailangang magbigay ng estruktura at kaayusan sa iyong araw. Ang enerhiyang ito ay tila isang paalala na ang disiplina at organisasyon ay hindi kaaway ng kasiyahan, kundi isang paraan upang mas lalong mapahusay ito. Sa ngayon, maaaring napapansin mo ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon, mga gawain na matagal mo nang nais tapusin, ngunit laging naipagpapaliban, mga bagay na tila nagiging sagabal sa iyong pang-araw-araw na daloy. Ito ang tamang panahon upang pagnilayan kung alin sa iyong mga nakagawian ang tunay na nakakatulong sa iyong paglago, at kung alin ang nagiging pabigat na lamang. Ang mga bagay na dati mong pinahahalagahan, ngunit hindi na nagdadala ng sigla sa iyong buhay, ay maaaring palatandaan na kailangan mong magpatuloy at magbago. Ang pag-aayos ng iyong paligid, ng iyong isipan, at ng iyong mga prioridad ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon. Hindi naman kailangang gawing perpekto ang lahat, ang mahalaga ay magkaroon ng mas malinaw na layunin kung paano mo nais ayusin ang iyong buhay upang ito ay tunay na magdala ng kaginhawahan at kapanatagan. Minsan, ang simpleng pagsasaayos ng iyong pisikal na espasyo ay maaaring magbigay rin ng kalinawan sa iyong isipan. Isa sa pinakamahalagang kasangkapan mo sa araw na ito ay ang iyong intuisyon. Ang iyong panloob na boses ay mas matindi ngayon, nagpapadala ng mga senyales tungkol sa kung anong direksyon ang dapat mong tahakin. Kung may nararamdaman kang pangangailangang baguhin ang isang aspeto ng iyong buhay, huwag mong ipagwalang bahala ito. Ang ating isipan at puso ay may sariling paraan ng pagpaparamdam sa atin kung may hindi na tama o kung may mas angkop na landas na dapat tahakin. Minsan, ang takot sa pagbabago ay humahadlang sa atin upang lumago, ngunit ang takot na ito ay normal lamang. Sa halip na labanan ito, subukang intindihin kung ano ang ipinapahiwatig nito. Ang bawat pagbabago ay may kaakibat na paglago, at ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa isang mas magandang bukas ay isang patunay na pinipili mong lumaban at magtagumpay. Hindi lahat ng sagot ay makikita agad, ngunit sa pamamagitan ng pakikinig sa iyong sarili, mas madaling mauunawaan kung ano ang tunay mong kailangan. Habang lumilipas ang oras, subukan mong ipokus ang iyong atensyon sa pagpapasalamat. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang puwersa na hindi lamang nagdadala ng kasiyahan, kundi nagpapalakas din ng iyong koneksyon sa mundo sa paligid mo. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay, isang ngiti mula sa isang estranghero, isang masarap na tasa ng kape, o isang tahimik na sandali ng pagninilay, ay maaaring magdala ng malalim na kasiyahan na hindi mo inaasahan. Kapag natutunan mong magpasalamat kahit sa maliliit na biyaya, mas lalong dumadami ang magagandang bagay na dumadating sa iyong buhay.
Ang pasasalamat ay isang anyo ng pagpapalaganap ng positibong enerhiya, isang paraan upang ipakita sa universo na handa kang tumanggap ng mas maraming biyaya. Subukang pagaanin ang iyong araw sa pamamagitan ng maliliit na kilos ng kasayahan. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay upang maramdaman ang ligaya. Minsan, sapat na ang isang munting kapilyuhan, isang di inaasahang sorpresa sa isang kaibigan, o simpleng paggawa ng isang bagay na hindi mo karaniwang ginagawa. Ang mga ganitong sandali ay maaaring maging mga alaala na iyong babaunin sa mga darating na araw. Ang pagiging bukas sa saya ay hindi nangangahulugang isasantabi mo ang iyong responsibilidad, kundi isang paraan upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Minsan, ang mga hindi inaasahang sandali ng kasiyahan ang siyang nagdadala ng pinakamatamis na alaala. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay rosas at berde. Ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal, kabaitan, at pagiging bukas sa positibong enerhiya. Ito ay isang paalala na ang pagpapalaganap ng pagmamahal at malasakit ay nagdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Ang berde naman ay sumisimbolo ng paglago, kasaganahan, at kalusugan, isang indikasyon na anumang itinatanim mong mabuting gawa o intensyon ay may kakayahang lumago at bumunga. Ang mga numerong maaaring magdala sa iyo ng swerte ngayon ay pito, labing isa, at dalawamput isa. Ang pito ay nagdadala ng espiritualidad at panloob na karunungan, ang labing isa ay kumakatawan sa mataas na kamalayan, at ang dalawamput isa ay nagdadala ng enerhiya ng pagsisimula ng bagong kabanata. Gamitin ang mga ito bilang inspirasyon sa iyong araw, at hayaang ang kasiyahan, kaayusan, at positibong enerhiya ay patuloy na dumaloy sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na ang buhay ay hindi kailangang maging isang seryosong paglalakbay palagi. Ang kasiyahan, pagkamapaglaro, at pasasalamat ay mga mahahalagang bahagi ng isang masayang buhay. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito at hayaang ito ang magdala sa iyo ng mas maraming dahilan upang ngumiti, umibig, at maging inspirasyon sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.